Uh, bunga ng ating kalamansi eh. Di tayo mga katribya po masyado pong nagpo-post po ng ating marami pong bunga. Alam nyo naman, siyempre sa atin, ay marami po tayo rito kasosyo. Kaya pagka naunahan ka ng kasosyo mo, ang kasosyo natin na wala pong kahirap-hirap, ayan, eh, talagang kawawa po ang may-ari. Although, meron mga talagang nananakawan, eh, talaga mababalitaan mo na lang, eh, naubos yung kanyang kalamansi. Iba naman nawalan. Kaya kahit maliliit, eh, pinapipitas na yung ating uh, kalamansi. Eh, hindi naman po uh, bunga ng ating kalamansi eh. Di tayo mga katribya po masyado pong nagpo-post po ng ating marami pong bunga. Alam nyo naman, siyempre sa atin, ay marami po tayo rito kasosyo. Kaya pagka naunahan ka ng kasosyo mo, ang kasosyo natin na wala pong kahirap-hirap, ayan, eh, talagang kawawa po ang may-ari. Although, meron mga talagang nananakawan, eh, talaga mababalitaan mo na lang, eh, naubos yung kanyang kalamansi. Iba naman nawalan. Kaya kahit maliliit, eh, pinapipitas na yung ating uh, kalamansi. Eh, yun din naman po mga katribya po yung ating uh, gagawin. Pagka talaga po, pwede na pong pitasin. Pitasin na po natin kaysa po sa maunahan pa ng ating mga kawatan. Eh, ang kawatan mga katribya, wala pong pinapatawad yan. Kahit niya kamag-anakan eh, kahit kanyang lola, pinapatulan, nanakawan. Isipin ninyo eh, lola na niya na talagang hindi mapagkakatiwalaan. Kasi kawatan niya eh. Walang patawad. Pero pagka nahuli mo naman ay eh, abot ang pagmamakaawa na bigyan pa siya ng pagkakataon. Pero pagka binigyan mo naman po mga katribya po ng pagkakataon, eh, babalik ulit, babalik na naman siya. Kung kasi hindi po siya nadadala. Ganyan ang kawatan.
Tanggalan natin yung baging. Ito matagal po mapatay. Itong talilong. Ito kinakain ito, nilalagay po ito sa munggo. Tsaka maganda po yan sa makakalimutin. Ang tao ngayon mga katribya po ay marami ang sakit ay kalimot. Lalo na yung mga may utang. Pagka may utang, ay nakakalimutan. Yan ang kadalasan. Merong sakit sa kalimot. Anxiety yata tawag o amnesia. Kaya pagka sinisingil na, nakakalimutan na. Meron na siyang amnesia. Di na niya maalala ang kanyang utang, lalo na pagka po marami na. Kaya mangyayari, makikita mo na lang, mabalitaan mo, binibenta na yung kanyang bahay at lupa. Ililit na ng bangko. Dahil sa dami ng utang. Tignan natin yung malalaking mga baging. Yan. Para matepok. Daming bulaklak. Oh. Ba, meron pang sumasalakay po na kung ano yan. Kaya lang di siya ko, langaw lang. Ay magtataka ka mga katribya kung bakit pagka panahon ng tag-ulan, ang daming bunga ng kalamansi. Hindi siya sinasalakay ng insekto. Ayaw kung bakit na maraming bunga kalamansi pagka tag-ulan. Kasi kailangan ng tao ang vitamin C pag panahon ng tag-ulan. Nandiyan na po kasi ang sipon, lagnat. Yan. Pagka panahon ng tag-ulan, malabas po yan. Pagbabago ng klima, eh kailangan ng tao ng vitamin C. Kaya ang, ang Diyos, talagang pinagpapatuloy niya ang mga bunga ng kalamansi. Kaya at nakaka-avail o nakakabili naman yung mga kapwa natin mga mahihirap. At least, sa mura o baba ng presyo nito, lahat makakabili. Pati walang pera. Eh, pagka po kasi mahal po ang kalamansi, ang nakakabili, ilan pong mga may pera. Kaya pagka walang pera, yung hinog, yun ang kanilang nabibili.
Kaya pagmamahal po ng Panginoon yun. Ang kalamansi ay hindi po siya permis na, per na mataas. Kailangan naman, pagbigyan mo rin naman po yung mga mahihirap. Kaya merong pagbaba ang presyo. Total naman, itong nakaraan, matagal naman po ang taas ng presyo ng kalamansi. Kaya sulit na rin do sa mga nag-alaga, sa mga may-ari. Ano lang po natin yung baging. Meron tayo nakikita po sa taloktok eh. Pagka hindi po aalisin eh, lang magugubat yan. Kaya kailangan yan ang ating matalas o inaagapan. Kaya ilalim po ang ating sinisilip. Pati yung agingi na ito, hindi naman kasi napapasok ng kanyan herbicide yung ilalim. Hindi natin makita yung baging. Magaling magkubli. Minsan na makikita mo na siya, malaki na. Palusot. Ayan, malaki na po yung ating pansunod. Ayan, ang ating pang June, ay July. Malaki na. Ito. Merong malaki-laki ang baging na ito. Hahanapin natin ang kanyang pinakapuno. Ayan. Ito yung puno niya. Ah, malaki na rin, no? Kaya kailangan bubunutin natin yan. Hindi, tutubo na naman siya. Pa. Ulit bangon.
Ito po yung ating kapitbahay. Ito, nauna po sa atin ito ng isang taon. Yung kanyang kalamansi. Ito naman ang atin, mga katribya. Ayan o. Mas naunahan pa po ng atin yung, yung laki, saka po yung labong. Meron na naman tayong talbos ng ampalaya. Ayan, meron tayong hawanin o linisin. Kaya sa tag-ulan, ito ang ating trabaho. Tanggal ng baging, maglinis ng kalamansi, mag-herbicide. Yan ay ang ating trabaho. Ang nabawas natin ay pagpapatubig. Kaya di na tayo nagpapatubig. Yan ang ating na menos. Pero herbicide ang ating magiging gastos. Dahil di naman natin kakayanin ito na hawan-hawan lang. Kailangan natin pag-i-spray. Pag-i-spray ng ating kalamansi o ng damo. Uh, hindi mo siya i-spray ng damo, yan, magugubat siya ng ganyan. Yung ating ampalayang ligaw. Uh, daming bunga ng ating pan-July. Eh, may kita na. Konti pang mga dalawang linggo pa yan. Maglalong lilintog siya. Malakas lumaki ang kalamansi pagka nauulan. Pati rin ang damo. Malakas din lumaki.
Ayan. Yung mga yung damo natin eh. Yung baging. Uh, damo-damo tayo mga katribya. Pagka may time, agapan natin para hindi siya maggubat. Lalo ngayon, hindi ka pa pwede mag-herbicide dahil umuulan. Kaya pinaka-the best ngayon, manual na pagbubunot, pagtatanggal ng baging. Kaya, bunot-bunot pag may time, damo-damo. Ang laki ng puno. Masarap po ngayon mga katribya pagka po ganyang umuulan. Nilagang mais, nilagang kamote, nilagang saging. Yan ang masarap po ngayon. Pagka ganyang maulan ang panahon. Kaya mabenta ang mais po ngayon. Alam ko sigurado mahal ang presyo ng mais. Ayan. Malaki na ang mga bunga. Ang pitasin natin ay nakabukod na rin. Ay, yung kabila, malakas ang sound system. Maka-copyright tayo ni YouTube. Pakasilan po niya pagka makarinig siya ng ibang sound eh. Kaka-copyright antimano. Grabe na. Ilalim. Kaya pagka kung lumusong ka sa kalamansi, handa mo na yung sarili mo na ikaw ay mababasa. Ayan. Malaking bagay yan. Makatanggal natin ang bagay. Ito. Ah, laki ng puno. Oh. Ayan.
Wow. Kukubkubin na yung kalamansi natin. Hindi mo aalisin ito eh. Mabigat na ang bunga. Pati yung baging ay mabigat, mabigat pa. Kaya doble pasanin niya. Kaya pinaka-the best talaga alis. Eh, lumitaw na ang pinakabunga niya ng ating kalamansi. Ito yung ating agingay. Ayan. Tumataba rin yung baging sa ating pataba, organic. Sa ating mga katribya, organic po ang ginagamit natin sa ating kalamansi na pataba ni Sir Marvin. Dahil hiyang na. Hiyang na ang kalamansi natin sa organic. Hindi lang nag-approve po yung organic insecticide. Pero kung naging approve yun, yun na rin ang ating sanang gagamitin. Kaya lang eh, hindi pa siya po pwede na may rekomenda dahil hindi pa po siya ganun ka-success. Okay. Ang dami. Oh. Sarap pong pitasin ito dahil piling-pili na po yung mga malalaki. Yung tagal pumapatay, yung alokbati ng kalamansi. Kung kasi sariwa ang kanyang mga sanga, kahit bunutin mo, nabubuhay. Dahil may, may supply siya ng tubig. Ah, hindi naka the best talaga. Alisin sa puno. Kaya pag naalis na sa puno, ayan, hindi na siya makakaporma. Ayan, matataba pa ito eh. Pero pwede din isahog sa munggo yan. Yung alokbating kalamansi.
Okay mga katriba, sige po, kita-kita na po tayo po bukas. At update na lang po tayo muli sa ating pong kalamansi. God bless po sa inyo. Bye-bye.